My dear, paano ba ang marapat na pangilin ng Sabbath?
Yes. Ah, maganda yan kasi nabanggit mo yung salitang marapat. Sa Bible kasi may mga itinatala na nangingilin ng Sabat pero hindi naman marapat. Kagaya ng mga Hudyo na naabutan ni Hesukristo. Mga Sabbath keeper sila actually. Pero pinabigat nila yung Sabat. In fact, uh, kapag ka merong kabahagi sa isang sekta o relihiyon na nauunawaan niya yung aral patungkol sa Sabat, imbis na maliwanagan siya, ay maraming ayaw pa rin tumanggap. Ang dahilan kasi yung nasa isip nila is kung paano ito ipinangingili ng mga Hudyo noong panahon ni Jesus. Pero tandaan natin, iba yung paraan ng pangingilin sa Biblia kaysa sa paraan na kung paano ito pinabigat ng mga Hudyo na kumakalaban kay Jesus. Ibig sabihin, kung ipangingilin mo pala ng tama ang araw ng Sabat, hindi ito kagaya ng pangingilin ng mga Hudyo na kumakalaban kay Kristo, sapagkat yung paraan ng kanilang pangingilin ng Sabat ay isang Sabat ng kabigatan at paghihirap. Hindi na ito Sabat ng pagpapala. Dahil nga po sa napakarami nilang idinagdag na siyang nagpahirap o nagpabigat sa isang Hudyo na gustong mangilin ng Sabat. Pero linawin natin na ang Sabat hindi lamang po ito para sa Hudyo, sapagkat ayon sa pagtuturo ni Kristo, ginawa ang Sabat ng dahil sa tao at hindi ang tao ng dahil sa Sabat. Ibig sabihin, kung kinikilala mong ikaw ay tao na nilalang ng Panginoon, marapat lang na mangiling ka ng Sabat sapagkat ginawa nga ang Sabat para sa iyo at sa akin. Unang dapat natin i-consider, ang Sabat po ay nagsisimula ng sunset to sunset. Like for example, pumasok ang araw ng Sabado. Hindi po nag-i-start ang araw ng Sabat sa oras ng alas dose ng umaga ng Sabado. Hindi po, sapagkat hindi po yun yung reckoning ng Biblia. Ang pasimula po ng Sabat sa Biblia is sundown po ng Biyernes. Sa Pilipinas, karaniwan yan, ang sundown sa Pilipinas ay pumapatak ng at least mga alas sais ng hapon. Ibig sabihin, Friday six p m, karaniwan, hindi naman yan laging eksakto, Friday six p m, nagsisimula na po yung araw ng Sabat. Then Saturday, paglubog ulit ng araw, karaniwan ulit sa atin sa Pilipinas is six p m. Saturday six p m, tapos na po ang araw ng Sabat. Ibig sabihin, ang ikapitong araw o araw ng Sabat ay nagsisimula ng Friday paglubog ng araw hanggang Saturday sa paglubog ng araw. Ito yung number one na dapat nating i-consider sa pangingilin ng Sabat. Ang Sabat po ay merong physically rest. Kapahingahan po ito ng katawan. Kaya nga po ibinigay ng Diyos ang Sabat upang hindi ka matukso na magtrabaho twenty-four seven. Unang-una, makakasama kasi yun sa iyong katawan. Hindi tayo i-design para magtrabaho seven days twenty-four seven. I-design tayo na may oras at araw ng kapahingahan. Pag araw ng Sabat, sa paglubog ng araw, sa pasimula ng Sabat, kasi nagsisimula ang Sabat is gabi.
Dapat po ang ating katawan ay nakapahinga. Yan po ang ginawa ng mga lingkod ni Kristo. Nung gabi na pumasok ang araw ng Sabat, ang sabi sa Bible, sila'y nagpahinga ayon sa utos. Ibig sabihin, Sister Michelle, ang Sabat, hindi po ito buong oras ng worship. Mayroong oras para po sa pagsamba o sa worship. Pero tandaan natin na dapat sa paglubog ng araw, ito ay araw ng paghahanda para sa pagsamba sa kinabukasan. Kaya ang unang-unang sangkap ng Sabat is physically rest o kapahingahan. Ikalawa ay pagsamba. Iba yung pagsamba, iba yung pangilin. Merong pagsamba, pwede natin gawin araw-araw, pero hindi ka nangingilin ng araw. Pero kapag ka-araw ng pangilin, may bahagi po siya ng pagsamba. Yan naman po ang pinatutunayan sa kasaysayan ng Biblia. Halimbawa, nung si Jesus, nung panahon na lumakad siya dito sa lupa, siya po ay pumasok sa sinagoga noong araw ng Sabat, nagtindig upang bumasa. Kaya si Jesucristo pangunahin na sumasamba sa tunay na Diyos. Pag araw ng Sabat, siya po ay pumapasok sa sinagoga upang dito po ay sumamba at magpuri sa tunay na Diyos. Kaya hindi matuwid na ang isang tao araw ng Sabat is namamasyal o nandoon sa kanyang sariling kalayawan. Si Jesucristo, araw ng Sabat, ito'y pagkakataon o oras para naman po sa kanyang kaugnayan sa relasyon sa ating Panginoong Diyos. Kaya pagka-araw ng Sabat ay mas naiigting o lumalakas yung ating espiritual na pamumuhay sapagkat dito po kinakatagpo o sinasamba natin ang ating Panginoon. Siyempre, hindi lang naman sa araw ng Sabat uh, pwedeng sumamba. Pero kung sa ibang araw sumasamba ka, hindi mo rin dapat alisin yung pagkakataon na pag araw ng Sabat ay makapagbigay papuri o lugod ka sa ating dakilang manlilikha. Ikatlo at huli, ang Sabat po ay merong pagliligtas ng buhay. Dalawang aspeto yan. Una, yung pangangaral ng Ebanghelyo. Ikalawa, pagpapagaling sa mga may sakit. Kaya yung iba, uh, hindi pamilyar sa tamang pangingilin ng Sabat, ang ginagawa nila is nagtataka sila. Bakit Sabat, Sabadong Sabado, eh, uh, bukas ang mga ospital ninyo? Eh, kasi ho, kung titingnan natin sa concept ng Bible, si Kristo araw ng Sabat nagpapagaling. Hindi naman talaga bawal gumawa sa araw ng Sabat. Meron pong marapat o matuwid na paggawa sa araw ng Sabat. Ang isa nga po dyan is yung pagpapagaling ng mga may sakit. Kaya po ito'y pagkakataon para dalawin ang mga kapatiran, para i-concern sila. Kapag ka mayroong may sakit sa kanila, ay pwede po silang ipanalangin sa araw ng Sabat. Ganon din pagkakataon ito para ipangaral ang Ebanghelyo. Kaya nga sabi ko, hindi pwede na uh, ang buong araw sa araw ng Sabat is nakakulong lang tayo sa kapilya o bahay sambahan. Sapagkat iba yung pangilin, iba yung pagsamba.
Yung iba kasi ang ginawa ay puro pagsamba yung buong araw at oras ng Panginoon. Hindi po. Kung paanong may physical rest, mayroong worship, dapat meron din pong pangangaral ng Ebanghelyo. Yan po ang ginagawa ni Kristo araw ng Sabat, nililibot niya yung bawat bayan upang doon ay magpagaling ng mga may sakit, magpalayas ng mga demonyo, at mangaral ng salita ng Diyos patungkol sa kaharian ng ating Panginoon. So itong tatlong aspeto na ito may kinalaman sa Sabat ay hindi dapat mawawala para maipangilin ng tama ang banal na araw ng Panginoon. Merong physical rest, merong worship, at merong pangangaral ng Ebanghelyo at pagpapagaling ng mga may sakit. Sabi po sa aklat ng Isaias, mapalad daw ang tao na nag-iingat ng araw ng Sabat upang ito ay huwag malapastangan. Kaya po ang tao ng Diyos, partikular sa mga Kristiyano, sila ay dapat na nag-iingat o nangingilin ng araw ng Sabat. Ito'y tanda na ikaw ay galing sa Diyos at tayo ay nilikha ng ating Panginoon sa loob ng anim na araw at sa ikapito, siya po ay nagpahinga.